Ngayong gabi, tampok sa Good News Kusina ang mga pagkaing sinukuan nila sa sarap. Ang supremo ng Katipunan at ama ng himagsikan na si Andres Bonifacio, walang inuurungan, walang kinatatakutan, lalo na kung ito'y ang paborito niyang makatas na lechong manok.
Lechong manok sa saha, isa yan din sa mga paborito niya na survival food. Kasi yan yung usual na, na nakikita nila. Laging may manok sa paligid nun, parang aso ang mga manok nun nakapaligid, naka, naka, nakakawala. Tapos halos lahat ng mga bahay nun, meron silang mga alagang manok. Pinaprepare nila yung pag-fiesta. So may mga, may mga kababayan tayo, mga Pilipino, bilang pakikisa nila dun sa, sa pinaglalaban na kalayaan ng mga katipunero, binibigyan nila itong mga katipunero to ng manok o kaya nahuhuli nila sa kabundukan, lalo na pag nagsusona yung mga gwardiya sibil. So ito, lilitsunin nila. Kailangan nilang ibalot sa saha ng saging para yung drippings niya hindi pumunta dun sa apoy. Kasi pag nag-drip yun dun sa apoy, dun sa baga, magki-create yun ng usok, pwede silang mahuli.
Susubukan nating i-recreate ang lechong manok sa saha ni Ka Andres sa tulong ni Chef Mike Navarra ng Magsaysay Center for Hospitality and Culinary Arts.
Ang gagawin po natin ngayon ay ang lechong manok sa saha. Ang magpapasarap sa manok ay ang citrusy flavor na nanggagaling sa dahon ng sampalok.
Ang saha o yung balat ng puno ng saging hindi lamang nakatulong para hindi matunton ng mga kaaway ang barbecue session ng mga katipunero sa gubat. Bayani rin daw ito sa pagpapasarap ng inihaw na pagkain.
Ang saha ay nagbibigay ng manamis-namis na lasa sa balat ng manok.
Para gawin ito, palamanan ng dahon ng sampalok ang manok. Ipalaman din ang tanglad para bumango. Buhusan ang manok ng patis, kalamansi juice na magbabalanse sa asim at alat, at atsuete oil na nagbibigay ng magandang kulay at dagdag linamnam sa manok. Masahiin ang manok para kumapit ang mga pampalasa sa balat. Ibalot ang manok sa saha. Mapasensya rin pala si Bonifacio dahil noon, tatlong oras nakapatong sa nagbabagang uling ang manok para maluto.
Ang saha po ang magkukulob ng init at tutulong po sa pagluto ng manok.
Pero kung nagre-revolusyon na ang tiyan mo, achieve rin ang slow cooking technique na to sa loob ng isang oras gamit ang oven.
Noon pa man, sinasabayan na raw ng sarsa ang lechong manok sa saha na nagbigay ng lakas kay Andres Bonifacio na ituloy ang laban para sa kalayaan. one hundred twenty pesos lang, may enjoy na ito ng hanggang apat na tao na may Katipunero-sized appetite. Ang bayani ng Tirad Pass na si Gregorio Del Pilar naman, napapa-you shall not pass sa may mga dalang puto caramba o mas kilala natin sa tawag na okoy.
So yung puto caramba, isa yon sa mga nilalako o tinitinda ng Batang Goyo, ang tawag nila kay Gregorio, kay, o Goyong. Yun yung nilalako niya kasi yung mother niya ay magaling magluto ng mga kakanin. So naglalako siya para pangtusto sa pag-aaral niya. So isa dun sa mga kakanin na nilalako niya, itong puto caramba, o mas kilala sa panahon ngayon na okoy. Yun, parang isa sa mga favorite na mga snack ng mga taga Bulacan-Bulacan yon hanggang sa ngayon.
Try this recipe para ang buong pamilya ay mapa... ay, karamba! Pagsamasamahin ang harina, cornstarch, pinipig, kalabasa, konting paminta, konting tubig, at haluing mabuti hanggang maging paste ang texture nito.
Para hindi po mamantika ang karamba, siguraduhin lang po nasa medium heat ang inyong apoy.
Iprito hanggang maging golden brown. Ang tiyuhin ni Gregorio na si Marcelo H. Del Pilar daw ang kadalasang pumapakyaw ng mga paninda niyang puto caramba. Bakit naman hindi? Bawat kagat, masarap at puno ng sustansya. Sa halagang one hundred fifty pesos lang, makapagmimerienda na ng puto caramba ang hanggang sampung tao. Si Melchora Aquino o mas kilala bilang Tandang Sora, binansagang ina ng Katipunan dahil sa pagtulong niya sa mga sugatang Katipunero noong panahon ng himagsikan. Madugo ang himagsikan pero hindi kayo duduguin sa pagluto ng paborito niyong tinola na may dugo ng manok.
Yung native na manok ang ginagamit niya. Dahil kapag ka may mga bisita siya, ayun ang lagi niyang hinahanda sa kanyang mga panahon. Ang tinolang manok ay ginagamit na rin niyang sa mga bagong panganak, yung mga nagkasakit, yun yung kanyang ipinakakain, lalo na yung sa sabaw ng tinola ay naka, mabilis makapagpagaling.
Para sa tinolang manok ni Tandang Sora, igisa ang bawang, luya at sibuyas. Ilagay ang manok.
So kadalasan po, mas pinipili ng tao ang native chicken dahil po mas malasa at malinamnam siya kaysa po sa farm-raised chicken po.
Timplahan ng asin. Kapag naluto na ng konti ang manok, lagyan ito ng tubig at hintayin kumulo. Kapag kumukulo na, ihalo ang pinaghalong dugo ng manok at bigas sa sabaw. Ito raw kasi ang magbibigay ng kakaibang linamnam sa sabaw.
Idagdag ang hilaw na papaya at dahon ng sili. Hintayin itong kumulo ulit bago ihain. Gumagaan daw ang pakiramdam ni Tandang Sora sa tuwing humihigop siya ng mainit na sabaw ng tinola. Kaya naman sa may mga bisitang may sakit, ito rin daw ang malimit niyang ihain. Sa halagang one hundred thirty-five pesos, mapagsasaluhan na ng tatlong tao ang tinola ni Tandang Sora. Kasing sarap ng mga pagkain ito ang kalayaang ating nararanasan ngayon. Kaya dapat lang masuklian ang kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng pagkakaisa nating mga Pilipino. Anumang relihiyon o politikal na paniniwala, pwede natin itong simulan sa pakikipagkapwa at pakikibahagi sa hapagkainan.